Ang NBA 3-Point Contest ay isang entablado para maipakita ng mga manlalaro ang kanilang husay sa long-range shooting. Pero kahit ang mga magagaling na shooter sa liga ay hindi nakaligtas sa pressure ng kompetisyong ito. Dahil kahit gaano pa kagaling ang isang player sa endgame shooting, iba pa rin ang hamon ng mabilisang tira mula sa rack sa loob lamang ng limitadong oras. Kaya balikan natin ang top 5 worst performances sa NBA 3-Point Contest history. Number 5, Allen Iverson. Si Allen Iverson ang isa sa pinaka-eksplosibong scorer sa NBA. Ngunit ang masasabing weakness ng kanyang laro ay ang outside shooting. Taong 2000, sumali si Iverson sa 3-point contest na parang gusto niya nalang kalimutan ang pangyayaring ito dahil nakapagbuslo lamang si AI ng 10 out of 30 shots. Disappointing performance para sa isang superstar caliber player. Nakilala si Iverson sa kanyang walang kapantay na ball handling, fearless drives at deadly mid-range game, pero hindi naman talaga ito isang 3-point specialist. Sa kabila nito, nang malaman ng mga fans na sasali siya sa 3-point contest ay mataas ang expectation para sa kanya. At ito na nga lang ang nasabi ni Iverson.
Couple air balls out there, kid. What happened?
I don't know. Just where I'm going in.
It's a lot tougher than you thought?
Yeah, definitely.
Number 4, Kevin Durant. Walang duda na si Kevin Durant ang isa sa pinakamagaling na scorer sa kasaysayan ng basketball. Dahil ibigay mo nga lang sa kanya ang bola ay instant bucket agad na pumupukol saan mang parte ng court. Pero noong sumali ito sa 2011 3-point contest ay na-disappoint ang lahat nang hindi magsipasok ang kanyang mga tira na madali niya lang nagagawa sa laro kahit may defender pa. Nakapagtala lamang ito ng 6 points at kung hindi niya naipasok ang money ball ay 4 na puntos lamang ang maitatala nito. Dahil sa reputasyon ni Durant bilang elite scorer at one of the greatest shooter ng liga, ikinagulat ng fans at analyst ang performance nito.
Shot because he knows there's so many racks. Because even when you practice on your own, you take game-like shots. But this is unrealistic. Shooting off the rack, grabbing a basket.
Na kahit ang teammate niyang si Westbrook ay hindi makapaniwala. Sumali ulit ito sa sumunod na taon at gustong i-redeem ni KD ang kanyang sarili sa disappointing performance. Maganda ang kanyang naging simula sa first round at nakapagtala ng 20 points. Ngunit sa finals ay natalo ito kay Kevin Love nang makapagtala lamang ng 14 points.
Building. 14.
Wow.
And I got one right tonight.
Kevin Love.
I got one right tonight.
Ang struggle ni KD ay patunay na hindi basta-basta ang 3-point shooting contest kahit pa sa isang elite shooter. Ang off the dribble sa isang game ay malayo sa rhythm-based shooting sa rack style competition. Number 3. Vladimir Radmanovic. Noong 2005 ay naglakas ng loob si Vladimir Radmanovic na sumali sa 3-point contest para ipakita ang kanyang shooting skills. Pero sa halip magpakitang gilas ay naitala nito ang isa sa pinaka-worst performance sa history ng event. Nakapagtala lamang ito ng 6 points na kaunti na lang ay mababasag na ang record sa lowest score.
Kerr. I'll take Craig Hodges too.
No, that's Steve Kerr not a good bet. He proved that today.
I'll take
Hey, meanwhile, Korver and Richardson are over there quietly cheering because they're still in this thing at 14.
Si Radmanovic ay kilala bilang isang stretch four na may solidong 3-point shooting. Ngunit dahil sa kinakailangang mabilisang bitaw sa 3-point contest, nabigla siya at hindi na ipakita ang kanyang husay sa ilalim ng pressure ng shootout format. Mula sa simula pa lang, hindi na siya nakapag-adjust, kaya nauwi ito sa pinakamasaklap na performance sa kasaysayan ng kompetisyon. Kahit na isa siyang respetadong shooter, ang pangyayaring ito ay hindi na mabubura sa kanyang karera. Detlef Schrempf. Sa 1988 3-point contest, naitala ni Detlef Schrempf ang lowest scoring record sa 3-point shooting contest na nagkaroon lamang ng 5 puntos. Sa 1987 3-point contest ay nagkaroon ito ng magandang performance kung saan nakaabot siya sa finals ngunit natalo sa one of the greatest shooter na si Larry Bird. Kaya't mataas ang expectation ng mga fans sa kanya at marami ang nag-aakala na magiging contender ito sa 1988 3-point contest. Ngunit sa 1988 season, bumagsak ng husto ang kanyang 3-point shooting. Mula sa solid 47% sa nakaraang taon, bigla itong lumagapak sa 15.6% bago ang event. Sa first round ay maganda ang kanyang simula at nakapagtala ng 15 points. Ngunit sa second round ay umiscore lamang si Schrempf ng 5 points. Sa kabila nito, sa mga sumunod na taon ay nagdevelop lalo si Schrempf at naging isa sa pinakamagaling na stretch big sa kanyang era at pinatunayan ng struggle sa 3-point competition ay hindi nangangahulugan sa tunay na abilidad ng manlalaro. Bago ang panghuli ay ito pa ang mga manlalarong nakapagtala ng worst performance sa 3-point contest history.
Number 1, Michael Jordan. Kahit pa si Michael Jordan ang itinuturing ng nakararami bilang greatest player of all time, ay hindi ito nakaligtas sa kahihiyan nang sumali siya sa 3-point competition. Noong 1990 3-point contest ay tumabla ito sa record ni Detlef Schrempf nang makapagtala lamang ng 5 points na lowest score sa 3-point contest history. Nakapagbuslo lamang si Jordan ng 5 out of 30 shots. Kahit nakilala si MJ sa kanyang dominasyon sa magkabilang dulo ng court, hindi naman siya consistent na 3-point shooter sa panahong ito. Ipinahayag naman ni Jordan na ang kanyang naging struggle sa contest ay humbling moment para sa kanya dahil hindi lang niya naitala ang lowest score sa kasaysayan ng kompetisyon, nagawa niya pa ang record na ito nang walang dumidepensa. Hindi naman ito nakaapekto sa kanyang legacy at sa mga sumunod na taon ay nanalo ng kampyonato. Anong masasabi nyo patungkol dito, mga boss? E-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating channel.